Eh, bakit naman na uh, si Chiz naman eh, si uh, S P Chiz Escudero ay uh, binabatikos na nilalabag daw yung constitution, uh, yung salitang forthwith, no? Di <laughs> salitang forthwith dahil uh, uh, kung yan daw ang uh, susundin, eh kaagad-agad. As soon as matanggap ng uh, Senado ang uh, <laughs> ang uh, yung uh, articles of impeachment galing sa Kamara ay uh, dapat daw simula na ang uh, trial ng uh, pangalawang pangulo dyan sa Senado na sila naman nag mag-aaktong trial judges during the proceedings. Eh, minamadali nyo si Chiz, eh, abogado rin yan eh. Marunong din sa batas kahit na anong gawin ninyo, kahit na anong sutsot ninyo, kahit na anong uh, komentaryo ninyo, hindi kayo papakinggan kasi may sariling uh, prinsipyo yan. Sinusundan niya ang Constitution. Sabi ninyo, Constitution, nilabag ang Constitution, pero may paliwanag din siya dyan <laughs> sa, sa forthwith na yan. Ang sabi nga niya, kung sa Kongreso nga ay uh, inupuan ng uh, dalawang buwan, eh bakit sa kanila naman inaagad-agad ang uh, impeachment trial? Pero sa para sa akin, hindi katwiran yun. Na kung mo tumagal sa Kongreso yung articles of impeachment, yung uh, yung uh, uh, impeachment uh, ano uh, yung pinile nila sa ano, hindi katwiran yun. Para sabihin na tumagal nga sa inyo ng dalawa o ilang buwan, matapos kami minamadali ninyo, hindi ganoon. Dapat sundin din ang Constitution. Kasi pagka pangibabawin mo yung katwiran ni Chiz na tumagal nga sa Kongreso ng ilang buwan, pagkatapos eh, sa Senado, minamadali nyo ang Senado para magsimula ng trial. Para sa akin, personal, personal opinion at hindi base sa Constitution. Kasi base sa Constitution, as soon as na matransmit ng House ang articles of impeachment sa Senado, ikaagad mag-umpisa. Kahit na, ang sabi ng mga expert ito, kahit na walang session, kahit na hindi mag-convene ang Senado sa kanilang legislative uh, agenda, pwedeng magpatawag ng caucus, pwedeng magpatawag para ng trial, impeachment trial. Pero iba talaga ito si uh, Mister Escudero, ang ating uh, Senate President. May sariling uh, interpretasyon. Well, uh, <clears throat> si uh, Chiz ba uh, ay hindi naman siya ano uh, comebacking senator, ano, hanggang uh, ano pa yata siya hanggang uh, twenty twenty-eight. Hindi ko alam kung uh, magtatapos na ba ang term niya sa twenty twenty-five. Hindi ko alam. O hanggang twenty twenty-eight pa siya. Pero ang tao ay may prinsipyo. Mukhang uh, hindi na nagkakaintindihan ang mga senador tungkol dyan sa forthwith na yan.
Yung mga legal luminaries sa iba, nagsalita na, mga retired uh, justices ng Supreme Court. Nagsalita na patungkol dyan. And still, uh, Chiz Escudero remain in his uh, principle. At sabi nga niya, eh, baka July, July, uh, July pa magsisimula ang impeachment trial. Kasama na yung mga bagong nahalal siguro. Kasi magkakaroon ng bagong komposisyon ang uh, Senado kasi sa Mayo uh, dose ang eleksyon. Uh, sa, sa Hulyo, mayroon ng uh, mga bagong uh, senador na may proklama, ay baka makasama na dyan sa trial na yan.